Water, you see?
Dahil wala kaming pambili ng mga Christmas decor September ngayon, pasensya na sa oiliness ko. Yung natira namin pang Christmas decor na yung ganon, ayun, nasa TV.
You look at the house.
Ayan. Ginawa ko yun para sa mga anak ko. Tapos, eto din. Kaya lang madilim, teka. Tada! Parang hindi ganong shape ng Christmas tree. Pero, Christmas tree yan. Maniwala kayo. Diba? Tapos, nilagyan din namin yung bintana namin.
Wow!
Diba? Oh, parang bongga na. Ngayon, nag-print lang ako para may dagdag decor kami.
Lady.
Para sa mga anak ko, para happy sila.
Only small.
Tada!
I going to.
Pinagdikit ko lang yan.
Men, come here, ha? Men, anak ko. Men, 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 anak ko.
Bagay ba dito?
Out.
Oo.
This is the school queen competition to choose the most beautiful, well-deserved in the school.
Good morning! Inabot na kami ng umaga. <laughs> Joke lang. Ayan yung nagawa namin. Pero ko lang yan. Tapos, ito naman yung luma namin. Ito yung luma namin na pang Christmas decor. Yan na lang yung natira sa amin kasi nasira na yung Christmas light eh ng nakaraang taon. So, putol-putol yan actually. Pinagtagpi-tagpi ko lang sila para mabuo ng ano. Kasi iba naputol dahil madali na siya maputol. Ito sobra lang. Sobra lang yung print namin. Ambot, bigla na lang siya nagprint. Ayan yung aming Christmas tree. Diba?
Liaison his daughter, Gabriella Goat.
Oh, saan kayo? Meron pa kaming medyas.
Susie Sheep doesn't go on this holiday. In fact, she's never seen with Mr. Goat at all.
Nanonood sila kasi. So, umaga na.
But, and it's a big but, both Susie and Gabriella are raised by single parents and missing
Inabot na kami ng umaga. Joke lang. Umaga ko na lang ito na videohan ng buo kasi madilim eh.
is mysteriously missing. The family started connecting the dots.
So, para makita nyo.
If Susie and Gabriella are sisters, or even twins, raised apart after a separation.
Oh, di ba? At least meron kang decoration.
The idea goes like this.
Ramdam naman ang Christmas sa amin.
Maybe Mommy Sheep once lived in Italy, had Susie with Mr. Goat, and after a split, she moved back to the UK while he stayed in Italy and raised Gabriella.
Para happy mga bata. Bye!
Biologically, goats and sheep are close enough to have offspring in real life.
Salamat, Ka-Family TV!
Party, party.
Thank you! Please subscribe! Sige na ba?